Jalaw-jalaw mga kamesh. Tara, lamon naman tayo banda dito sa South. Ito lang yan, Aling Lucy Panciteria.
Sa
Kung saan ang branch na to ay located sa C A A Road, Piñas City.
Las Pan
Panciteria siya pero hindi lang pansit ang ma-order dito kundi iba't ibang ulam na mga lutong bahay.
Masyadong
Masyadong pumatok itong Aling Lucy Panciteria sa mga taga Las Piñas.
kaya
Kaya dumami naman ang branches nila dito pa rin sa kanilang lugar. O eto, itutur ko kayo sa first floor.
or
Yan ang mga presyuhan. I-post-post nyo na lang kung gusto nyong umorder at pwede ring umorder in or pa-deliver sa bahay.
nine T V
Yeah guys, ito nga palang branch sa C A A Road ay bago lamang.
ang
Pagkat natapwat first time namin makarating dito sa branch na to.
at
Dati kasi kumakain kami dun sa Alabang sa Potter Road branch. Ayan ang mga puto. Pwedeng i-take out, pwedeng dine in, at masarap ang pasalubong. Eto, umakyat naman tayo ng second floor. O, tour ulit tayo.
mo
Mukhang masarap.
parang
Parang sinasabi ng mga picture, bilhin mo ko, bilhin mo ko, tikman mo ko, kainin mo ko. Joke.
sarap
Sarap naman talaga, kaya nga umuulit kami. Ito na ang in-order naming pork binagoongan, barbecue at fish fillet.
ito